Morning guys! So ngayong umaga, pupunta tayo ng Trece Kapitolyo. Mga tol, maglalakad tayo ng gamot para sa aking asawa. Ah, umuulan mga tol! Woo! Natin yung ating cam kasi baka mabasa. Ah! Umuulan. Ayun na tol, ito yung bagong Kapitolyo mga tol. Ayan o. Woo! Yeah, yeah, yeah. Yung bagong Kapitolyo mga tol. Tayo. Yeah. Tol, eto mga tol, ito yung bagong ano, yung bagong Kapitolyo mga tol. Lawak na. Yan yung bago ngayon. Diyan tayo pupunta mga tol. Ngayon guys, uh, andito na tayo sa ano, bagong Kapitolyo mga tol. Parada tayo ng motor kaso tol, umuulan. Grabe. Ah, sinalo ko yung ulan. Blessing daw yun. Lalakad tayo ng gamot mga tol dito sa ano, Kapitolyo para sa dialysis ni Missus Bye guys, umuulan. <laughs> So, ah, pasok tayo tol. Napakalakas ng ulan. Alam ko dito yung daan mga tol. Ito. Akyat tayo. Pero mamaya papatayin ko yung cam ko kasi baka bawal sa loob. Ayan o. Dito tayo mga tol. Hindi ko lang alam kung dito. Mali yung nadaanan natin. Ikot tayo mga tol. Ikot tayo. Dito tayo dadaan. Ayan. Sa main entrance ng ano, Kapitolyo. Ayan mga tol. Ito yung bagong Kapitolyo mga tol. Ayan. Hindi ko lang alam kung saan yung main. Dito siguro eh. Pero mamaya papatayin ko na yung cam ko mga tol. Pagalitan tayo ng gardya. Ay, malamang dito. Ayan. Ayun. Ito nga. Patayin natin. Ah. Maambon pa rin. So yun guys, ah, napakalungkot naman kasi ah, cut off na pala sila. Hindi tayo umabot mga tol. Cut off sila noong October thirty. Ang resume nila next year na mga tol. Ah, kaya next year pa tayo uli magda pwede maglakad. So guys, ah, uwi na tayo mga tol. Sunod na lang, talagang ganun ang buhay.
Bawi tayo next year. So guys, buti uminit na. Bye guys, uwi na tayo ng Dasma. Guys, uwi na tayo mga tol. Doon tayo nagpark ng ano ng motor. Ayun. Ito yung bagong ano, malawak mga tol. May mga ginagawa pa oh. Tayo mga tol. Kahapon nasa ano tayo eh. Sa Bacoor tayo naglakad mga tol. Dati kasi parang halos ano, sabay lang sila mag-cut off. So ngayon parang nauna tong ano. Arko oh, oh! Uh, ano ako ng bakal, ang sakit. Ah. Ang tanga ng bakal tol. Uh, sakit. Ah. Ngayon guys, ah, pauwi na tayo. So, hindi tayo pinalad ngayon kasi nga ah, cut off na. So guys, ah, next year pa tayo ulit pwedeng ano. Next year tayo pwedeng mag saka ulit. Ito yung bagong Kapitolyo mga tol. Napakalawak.